Hello mga kalalag. Ito yung mga kaibigan ko yan. Oh. Yan yung mga chismosa dito. <laughs> Yung mga marites yan dito. Yan, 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 yan.
Yan, mga Ay, grabe ka, ha?
Eh, Ito ang leader sa lahat.
<laughs> Akala mo sa akin, ha? Grabe siya, oh.
Leader to sa mga
Emotional damage.
kagandahan loob. Ito yun, ito. Yan oh, ang kapupuyo oh.
Anda.
Oh. Kala nyo ha, ang mga sangkay ko mapupuyo. Ayan oh.
Nagpakadress yan.
Ayan oh, nakadress yan oh. Ready, ready yan oh. Ayan oh, lahat yan nakadress oh. Oh.
Nagpakadress yan. Kaya
Pagpali na lang siyang bado ito. <laughs> Yan oh, yan oh.
Nagkakana yung
Yeah. Oh, yan, nakabusag na bado. Yan no. Klarong-klaro. Yan, oh, yan, oh.
Baga pa ni sir nga. Ang baga pa ni sir nga Doming. Pag makakulaw ako sa kanya
<laughs> Yan, oh, yan, yung mga ano yan. Ayan.
Goal!
Siya.